Iniisip ko kung ano ang inihanda nila para sa atin. Wow! Wow, bote ito ng tsokolate. Ang galing. Lilian, ikaw? Meron akong jelly na may lasa ng habababa, ang paborito kong gum. Janice, magsimula ka muna. O gusto mo bang ako ang magsimula? Ah, sige. Ako na ang magsisimula. Oh! Oo, hindi iyon. Magandang ideya. Hintay! Tsokolate ito? Oh, oo, ang buong bote ay gawa nito. Astig, subukan natin ang palaman. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang M&M's. Gusto mo bang basagin ang bote gamit ang martilyo? Magandang ideya. Subukan natin. Sige, tamaan natin. Wow! Ang dami kong tsokolate at candy. Oh, sige. Subukan natin ang isang piraso ng tsokolate. Oo. Ang sarap. Ang dami kong tsokolate na makakaisip ako ng milyong paraan para kainin ito. Oo. Ganun lang. Ang saya-saya. Magtapon pa tayo ng isa at isa pa. Ay, hindi nga.
Oh, hindi maaari. Ah.
Ano? Pasensya na. Gusto mo bang ibahagi ko ang tsokolate sa'yo? Siyempre. Salamat. Super! Kailangan kong tapusin ang aking mga candy ngayon.
Ganyan lang, kakainin ko isa-isa. Perfecto. Ilagay lahat sa bibig ko.
At nagawa ko ito.
Oh, Janice, wala kang modo. Sa totoo lang. Pero sobrang sarap nito. Wala akong pakialam. Lilian, sige, at subukan mo ang bote mo. Wow, hinihintay ko ito. Subukan natin. Pinindot namin ang bote. Grabe, ang ganda. Ang tamis at ang sarap. Oh, gusto ko ito. Tigin pa ng higit? Ang sarap. Oo, gusto kong kunin ang huling patak. Wala pa akong nakain na mas masarap. Oh! Oo! Ayan na. Meron pa bang natitira dyan? Oh! Wala na! Huh! Aray! Lilian, sana naging mas maingat ka. Tamang-tama sa ulo. Oops! Pasensya na, Janice. Ngayon, may chewing gum ako para makapagpalobo ng bula. Janice, tingnan mo ito. Alam ko na kung paano kita lokohin ngayon. Naiintindihan? Wow! Ano ang ginawa mo? Oops. Pasensya na. Ngayon, may bubble gum na ako sa buong mukha ko. Wow! Tsokolating gatas ito. At ang dami-dami nito dito. Gustong-gusto ko ito. Lilian, ano sa'yo? At meron ako ng lahat mula sa Habababa, paborito kong gum. Tiyak na magiging masarap ang lahat dito. Ayos! Gusto kong mauna. Saan ako magsisimula? Oh, naisip ko na. Subukan natin ang tsokolate. Mukhang masarap itong bar. Oo.
Ang galing.
At narista mga cookies na nakabalot na tsokolate.
Oh! Ang lutong nila at ang ganda at ang sarap. Gustong-gusto ko ang lahat na may tsokolate. Pero paano kung pagsamahin natin lahat ito? Magiging mahusay ito. Naglagay kami ng mas maraming tsokolate. Pagkatapos ay isa pang tsokolate bar at mas maraming cookies na may tsokolate. Lilian, gusto mo bang subukan ito? Oh, syempre! Ha? Naiinis ako ngayon. Well, hindi ko ito ibabahagi sa'yo. Ito ay isang prank. Sa akin lang itong chocolate sandwich. Mahilig ako sa tsokolate. Wala pa akong nakain na mas masarap pa rito sa buong buhay ko. Oh, nakakadiri iyon. Oh, ang sarap dilaan ng daliri ko pagkatapos ng tsokolate. Ikaw, ano sa tingin mo? Sige na, subukan mo, Lilian. Magandang ideya yan. Subukan natin. Simulan natin sa chewing gum. Oh, pagbuhos mula sa kahon na ito. At ngayon, isa-isa. Nguyain ko ito. Masarap. May naisip ako, sa totoo lang. Ilagay pa natin ang mas marami pang gum sa bibig ko. At lahat mula sa lahat ng pakete ng sabay-sabay. Ang sarap! At pagkatapos ay hihip ako ng pinakamalaking bula sa lahat. Mahusay. Ngununguyain.
At tingnan mo.
Hindi ito ganun kalaki pero napakasarap talaga. Kailangan ko pa ng gum. Oh, mas magiging masarap pa ito ibuhos lahat ng sabay-sabay.
Ating ngayon, ang bula ay dapat mas malaki. Tingnanin natin. Oh, ang stretch ng goma. Janice, tingnan mo kung gaano ito ka-stringy. Hawakan mo ito. Ew! Sige na! Ayoko! Pahabain ko pa ang kasiyahan? Ah, aray! Kinagat mo ang daliri ko? Lilian, masakit iyon. Sige na, nakakatawa naman. At ang huli ay cotton candy gum. Oh, nagiging chewing gum din ito. Oh, subukan natin. Ang sarap nito. Gustong-gusto ko ang cotton candy at chewing gum. Oh, dalawa sa isa? Ang galing. Tingnan mo kung gaano kakulay na piraso ng bubble gum ang lumabas. Napakaganda at napaka-elastiko. Tingnan mo. Wow. At isa pang side, at isa pa. Sa tingin ko, gagawa ako ng web.
Oh, Lilian, ikaw lang ang makakagawa ng chewing gum na nakakatawa. Ay, hindi pwede. Nabulabog ako sa sarili kong gum. Ano ang gagawin ko? Nakakatawa ito. Janice, tulungan mo ako. Hindi ako makalabas.
Oh!
Anong dapat kong gawin?
Hindi ko kaya. Sobrang nakakatawa.
Wow! May tsokolate ako mula sa Nesquik. Siguradong masarap ito. Lilian, ikaw ano? Meron akong Stardust Chewing Powder. Ito ay napaka-cool. Sino ang una? Sige, ako ba ngayon? Cool! Natutuwa ako. Simulan natin sa berdeng garapon. Ang bango.
Oh, oo. Ito ay napakasarap. May lasa ng mansanas.
Ang gum ay berde rin. Oh! Nagpalobo ako ng magandang bula. Isang ideya ang pumasok sa akin, gumawa tayo ng guhit sa mesa mula sa pulbos. Iba't iba ang kulay. Magiging napakaganda nito. Sige, magdagdag tayo ng asul, tapos pink. Anong ginagawa mo? Oh, Lilian, magandang ideya yan. Salamat. Oh, magiging napakaganda nito. Tingnan mo, may unicorn ako. Ang cute niya. Janice, hindi mo siguradong magagawa ito mula sa tsokolate, hindi ba? Us. <laughs> Swear night ni iking cocoa. You're a diaries. Ah, kailangan ko ng kutsara. Buka muna natin ang tuyo na cocoa. Oh, masyado itong tuyo. Naubo ako dito. Hindi! Sandali! Ang unicorn ko! Janice, tinangay mo ito! Ano ang ginawa mo? Hindi ito sa akin. Kukuha ito. Ito ang dapat sisihin. Sige, may naisip akong ideya. Gagawa ako ng totoong kakao para sa sarili ko. Magdagdag tayo ng kaunting pulbos sa gatas. Kahit na, alam mo ba, mas gusto ko... Ibuhos mo lang lahat sa kaon ng cocoa.
Okay, sige, alog, alog, alog.
Astig. Ngayon, kailangan na lang subukan. Narito ang aking straw. Ang sarap. At napaka-chocolatey nito. Gusto ko ito.
Janice, sinira mo ang aking guhit. Ayoko na itong kainin. Ow!
Meron na from Mrs. malaking cake, pero ang kalahati ay itinabi kay Quentin at ang kalahati ay kay Jess. Bawat isa ay magdedekorasyon ng kanilang bahagi. Nasa kay Jess na ang kanyang mga pink na dekorasyon at nasa kay Quentin ang kanya namang itim. Mukhang maganda. Magsimula na tayo. Magsisimula ako. Hindi ako.
Tabi, ibinuhos ko ang syrup sa cake.
Ako rin. Huwag mong lagyan ng tubig ang kalahati ko. Well, ang syrup ay dumadaloy ng napakasarap pababa sa cake. Ang ganda tingnan. Lahat ay nagbuhos ng syrup sa kanilang kalahati ng cake.
Gumana ito. Pero anong susunod na mangyayari? At pagkatapos, idedekorasyon ko ang kalahati ng cake gamit ang mga lollipop na hugis puso sa stick. Ilagay ito sa cake at tingnan kung gaano karami ang mga ito. Nakuha ko ang ganitong klaseng romantikong panig.
Kadiri. Nakakadiri iyon. Heto, mayroon akong matitinding lollipop sa hugis ng mga bituin. Aayusan ko ang kalahati ng cake gamit ang mga ito. Mas maganda na. Mas astig tignan ito.
Oh, ano ito dito? Isang napakagandang laruan. Nakakatawa.
Oh, aray! Ano yan, Quentin? Bakit mo iwinawasiwas ang mga kamao mo?
Mayroon akong boksingerong unggoy. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, nagbo-boxing din siya. Astig. Natamaan ko ang sarili ko. Oh, sa tingin ko hindi na-appreciate ni Jess ang unggoy ni Quentin. Sige, magsimula na tayo ng laban. Makikita mo lang ang ganitong laban dito. Tabla, nagwagi ang pagkakaibigan, hindi ko pahihirapan ang aking laruan. Meron dito. Oh, wow. Tingnan mo, mga candy. At automatikong pinalamutian nila ang aking cake. At may mga candy rin ako dito. Palamutian ko rin ito ngayon. Ayos na. At ang unggoy! Oh, hindi. Gusto kong maglagay ng dekorasyon gamit ang candy. Hindi ko ito inihagis sa cake. Alisin natin ang unggoy at magdekorasyon gamit ang candy. Ganyan lang. Oo. Nagiging mahusay. Ah, oo. Sige, oras na para palamutian ang susunod na tier. May iba't ibang candy si Quentin ngayong beses at may pink na treats ulit si Jess. Curious ako kung paano mo palamutian ang cake gamit ang lahat ng ito.
Mayroon akong pink na marmalade. Dapat napakasarap nito. Oo. Hindi ko na pinagdudahan. Gustong-gusto ko ito. Ang pink na mga candy ang pinakamasarap.
Hintay! May naisip ako. Pwede kong ilagay ang mga stick ng marmalade sa cake.
Maglatag tayo ng bakod ng mga marmelada.
Oh, sige. Kailangan ko ng mga kutsilyo at gagamitin ko ang mga ito para gupitin ang mga marmalade sa guhit. Oh, di ka sa loob ng isang segundo. Perfecto. Now, i-decoration natin ang cake gamit ang marmalade. Wow, napakaganda ng kinalalabisan.
Jess, nag-aaksaya ka pa rin ng oras dyan? Tingnan mo ang obra maestra na yan. Ha, wala yan. Meron akong stardust. Isang uri ng pulbos na naging chewing gum. Ibuhos mo pa sa cake. Oh, magandang ideya yan. Meron akong candy na nerds. Ibubuhos ko rin sila.
Kunin natin ang raspberry marmalade at ilagay ito dito sa gilid. Kahit na,
Alam mo, tama na. Tama na. Hindi ko gusto. Siguro dapat nating palitan ng mga candy.
Am I current for ba imain kulay? Raspberry birthday ang mga blackberries na ito sa aking pink na cake. Ah, nakakainip. Naisip ko kung paano gawin ito sa mas nakakatuwang paraan. Nilagyan ko ng raspberry marmalade ang bibig ko at itinatapon ito pataas, sinasalo lahat, at ngayon itinutok ko ang ulo ko sa cake at bahagyang binuksan ang bibig ko at lumipad ang mga marmalade direkta sa cake. Tingnan mo kung gaano kabilis ko na dekorasyonan ang lahat. Ako ang magaling dito. Oh, ako, oh, ngumunguya.
Hindi! Hindi na muli! Anong kakilakilabot? Nako, hindi ko sinasadya yon. Paumanhin.
Pumili tayo ng isa pang palapag. Mga bagong treats para sa studio. Tingnan natin ang nakuha ni Quentin. Wow! Paano si Jess? Donuts! Super! Dapat ay napakasarap nito. Oo. Masarap. Ang swerte ko naman. At mayroon din akong napakasarap na donuts. Gustong-gusto ko ito. At may ideya ako. Magdekorasyon tayo ng cake gamit ang mga kalahati ng donuts. Mukhang mas astig kaysa sa dati. Aba, ideya iyon ni Quentin. Astig! Kaya ko rin iyong gawin. Mayroon din akong itim at puting sprinkle. Gawa tayo agad ng dekorasyon. Wow, Quentin. Ang galing nun. Gagawin ko rin iyon. Oh, mas mabigat ang mga sprinkle ko. Hindi ko magawa yan. Anong gagawin ko? Oh, ayos lang. Gagamitin ko ang tweezer.
Ilalagay ko ito ng maingat sa bawat lugar.
Gusto ko ito. Oh, ang haba niyan. Magre-refresh muna ako gamit ang Oreos. Masarap. Gustong-gusto ko ang mga cookies na ito. Gamitin natin ito pandekorasyon sa cake. Ito ay sakto sa dekorasyon ng aking cake. Ganyan lang. Wow, Quentin! Mukhang masarap ang kalahati mo. At meron akong macaroni cakes. Oh, napakasarap at malambot nila. Yum. Ipagpag natin ito sa ibabaw ng cake din.
Perfecto. Ang cute naman yan.
Oh, gusto ko nang subukan ang cake na ito agad. Mga kaibigan, handa na ang inyong cake. Sige, subukan natin. Ang pagtikim ang pinakakapanapanabik na bahagi. Wow! Nakikita kong hindi ka na makapaghintay na subukan ito. Tara na!
Gusto kong magsimula muna. Ano ito? Mayroon ba tayong 2 minuto para kainin ang buong cake? Anong bangungot? Sige, gawin natin. Kumuha tayo ng piraso. Wow! Kulay pink ito sa loob at sobrang laki. Yum. At napakasarap. Talagang gusto ko ang cake na ito.
Oo. At ang mga candy sa gilid, ang galing. At ang syrup. Oo, hindi ko kayang tumigil. Subukan ko nga ang mga lollipop. Ang tamis. Ngayon, ako naman. Kumuha tayo ng piraso. Maitim din ang loob ng mga cake. Astig at napakasarap ng cake na ito. Napakaswerte ko. Well, mga kaibigan. And you see it, no snow na in-stock the following the cake, the point for year. At mayroon pang mas maraming mga treats dito.
Wow!
Subukan mo ang kalahati mo. Siyempre, napakasarap! Naiinggit na ako sa sarili ko. Ito ang pinakamasarap na cake na nakain ko. Hindi ko mapigilan. Lahat ng dekorasyon dito ay bagay na bagay sa cake. Oo. Ang sarap.
Gusto ko ang mga marmalade na ito. Susubukan ko ang aking kalahati. Napakalaking piraso. 10 beses na mas malaki kaysa sa nauna. Oh, ang sarap talaga. Ang mga marmalade na ito ay mahusay na pampuno sa buong cake. Angkop na angkop sila sa lasa.
Subukan natin ang mga rosas na raspberry marmalade. Oh, ang astig din nila. Paano mo uubusin lahat yan? Hindi ka pa ba nagsasawa sa matatamis? Ang dami niya na cake.
Hindi maaari. Mahilig ako sa matatamis. Isang kasiyahan para sa akin na kainin itong cake.
Donut at cake. At tingnan mo ang mga macarons na ito. Oh, yay. At ang mga sprinkles.
Hindi ako mapigilan kapag nakakakita ng matatamis na bagay. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakakain lahat. Wow, mga kaibigan, nagawa ninyo ito. Mga mumu na lang ang natira. Ngayon, siguradong hindi ninyo gugustuhin kumain pa ng cake sa malapit na panahon. Hindi ako makapaniwala na mga mumu na lang ang natira dito. Isa itong cool na hamon. Magaling!